Hindi pa man naisasabatas, inaalmahan na agad ng Department of Finance ang panukalang huwag nang singilin ng value-added tax o V A T ang mga may kapansanan nating kababayan. Kapag nagkataon, mahigit isang bilyong piso raw kasi ang mawawala sa koleksyon ng buwis ng gobyerno. Balita hatid ni Jam Sisante.
Hindi na kailangang magbayad ng value-added tax o V A T ang persons with disability o mga taong may kapansanan sakaling maisabatas ang panukalang batas na dininig ng Senate Ways and Means Committee. Malaking ginhawa raw ang pagsasabatas ng panukala para sa milyon-milyong Pinoy na may kapansanan, lalo't marami sa kanila, malaki na ang ginagastos sa pagpapagamot o kaya sa medical equipment tulad ng wheelchair.
Yung mga disability-related costs like wheelchair, like personal assistant. Siyempre, kailangan mo, lalo na doon sa mga severe disabled na kailangan may kasama ka. So itong mga bagay-bagay na mga bills na ito, lalo na yung, um, lalo na yung sa V A T, ay makakatulong.
Sa ilalim ng Senate Bill two four eight three ni Senador Ralph Recto, bukod sa nakukuhang twenty percent discount ng P W D sa kasalukuyan, ipinapanukala na makakuha na rin ang P W Ds ng V A T exemption sa serbisyong medikal sa pampubliko at pribadong ospital, sa bayad sa transportasyon sa bansa at sa mga restaurant, sinihan at iba pang establishmento. Pero umalma ang Department of Finance o D O F at ang saklaw nitong Bureau of Internal Revenue. Mababawasan daw kasi ang kita ng gobyerno ng mahigit isang bilyong piso.
We don't have the data for this, Your Honor.
Mahirap din daw itong ipatupad.
He's also the chair of the Philippine Task
Kung titignan nga raw ang pagpapatupad ngayon ng V A T exemption para sa senior citizens, mukhang naaabuso ang pribilehiyong ito.
We're having difficulty with limiting the incentives to the senior citizens only. Um, sometimes the incentives are being used by other members of the family who are not the senior citizens. So basically, we're thinking that it may also be the same in the, in the case of, uh, persons with disabilities.
They have not really gone very closely to investigate the abuses, no? Kasi alam mo naman, halimbawa yung nanay mo, di ba? Ah, bedridden, senior citizen pa rin siya. So, ang ipapadala niya pa- para bumili ng gamot, dala yung kanyang mga dokumento, eh yung either yung anak o yung caregiver.
Sa kabila ng pagtutol ng D O F, itutulak ni Ways and Means Committee Chairman Senador Sonny Angara ang pagsasabatas ng panukala sa lalong madaling panahon. Mababawi naman daw ang mawawalang kita ng gobyerno sa ibang paraan.
Ibabalanse dapat natin yun dun sa tulong na maibibigay sa isang masasabing marginalized or disadvantaged sector na isa sa mga pinakakawawa sa ating lipunan sapagkat uh, napakalaki ng ginagastos dun sa paggamot, uh, sa pag-hire ng mga caregiver o tumutulong sa mga may kapansanan.
Jam Sisante, G M A News.